Usec, punta lang ako dun sa plano ni P B B M to attend the burial of Pope Francis. May we have more details about it? Kailan sila aalis ni First Lady Liza papunta ng Vatican and hanggang kailan sila doon?
Mamayang gabi po, ang pag-alis po ng first couple. Uh, the funeral, funeral will be attended by the first couple this Saturday, Sep- uh, April twenty-six. At uh, yun lamang po ang maibibigay kong detalye.
But meron na po bang decision who will be the caretaker of the government while the president is in Vatican?
Malamang po bago po umalis ang ating Pangulo ay ibibigay po nila yung detalye patungkol po dyan.
And will the president uh, have another other activities in Vatican, in Europe, aside from attending the burial of the Pope?
Pag binigay na po sa atin ng uh, ahensya ng D F A, ang detalye po dito, ibibigay ko po sa inyo. Dahil sa, sa ngayon po, nakausap po natin ang uh, representative ng D- D F A at ito lamang po ang naibigay na detalye.
Ma'am, pahabol lang. Aside from the First Lady, meron pa po bang ibang makakasama si P B B M papunta sa Vatican?
Muli, uh, hihingin ko na lamang po yung detalye dahil sa ngayon po, nung ako humingi ng detalye patungkol po sa pag-alis uh, ng bansa para po umattend sa funeral po ng Pope, uh, ito lamang po ang ibinigay sa atin, pansamantala.
Salamat, Usec.
Usec, follow-up question from Ace Romero, Philippine Star.
Usec, in relation to that, may mga nakalinya kasing mga potential events si Presidente sa Friday and then even sa Sunday. So all these are canceled or postponed.
Hindi ko po masasagot sa ngayon. Uh, dahil hindi pa po ako nabibigyan ng detalye kung ano po yung kanilang magiging itinerary. Kapag po naibigay siguro po sa akin, ibibigay ko po kaagad-agad sa inyo.
Pero do we have info kailan sila uuwi? Ah, wala pa.
Wala pa pong detalye sa akin.